Ano, 18 na base, sub. Oh, yan dito kami sa shop ni ano. Yan, 1150 watts. Crown. Lalo na akong double magneto. Bibingiin ka. Dito kami yan sa Bulac. Ito yung kanyang vocal. Concert. May balance pala yan. Ah. Na. Gayanig yung yero ah. Gayanig. Gayanig yung yero mga bro. Ayan. Alright. Masakit din sa dibdib ah. Masakit din sa dibdib.
Sa dibdib yan.
Oo, pag lumapit ka. Hina pala nga yan eh. Hindi pa masyado gumaganon.
Wala pa nga dyan.
Kasi
Wala pa sa mixer yan.
oo. Pwede na.
Yan yung power fry na ano ko.
Oo.
Overload.
Mga dalawang ganito, pwede na, maarkila.
Oo.
Ah. Ah. Malaki. Kaya kuha yung takip ah. Gabay pa yung tainga ko ah. <laughs> Andun sa taas yung rinig ko yung pan eh. Kalabog.
18 kasi yan.
Oo. Okay ah. Malakas. Pag dalawa na pala, pwede na yan ikuan.
Di ko lang makuha-kuha kasi lagi may checkpoint yan.
Gayanig yung yero eh. Oh.
Sira na yung volume niya.
Oo. Palitan na. Bago nito yung concert niya. In-upgrade na yung ano, concert. Ah, concert.
Ito yun.
502.
Yan yung ginagawa ko na.
Mabigat na masyado ito.
Oo, mabigat na yan.
Ah, yun yung pinicturan mo na ginawa.
Tapos ang blower niyan, dalawa.
Ito.
Ba, tatlo pala.
Saan sa loob?
Oo.
Ano yan?
Dito.
Yun.
Oh, tapos dito. Tapos yung isa sa dalawang malaki.
Yung kapasitor, dalawa nga malaki.
Dito yung banda.
Pa. Ano yung paglagay mo ng blower, isang supply, 12 volts lang din doon, sama-sama sila.
Ayan. Ayan o.
O bukod yung supply.
Binukod ko yan nang nilagyan ko ng ano, sariling supply.
Oo nga, ayan nga yung kapasitor oh. Ay, yung pinicturan mo nga Oo.
Tornilyo na yan.
Magkano yung isang ganyan?
Anong kuha ko niyan? 350.
Ba?
350.
Okay.
700 yun, dalawa na yun.
Yung binago mo din yung kuan, transformer.
10,000 na 100 volt. Oo, dinagdagan ko ng ano. Punta.
Okay, akala nila eh. Akala nila concert lang na kuan. <laughs> Halimaw. Sana yung TV niya. May mga wasing din siyang pambinta dito. Mga wasing pambinta. Ayan. Pabahay pala to dito sa Bulac.